Arestado ang isang lalaki sa Quezon City na inireklamo ng ah, panggagahasa sa katorse anyos niyang kasintahan. Giit ng sospek, hindi totoo ang alegasyon. Balitang hatid ni James Agustin.
Inaresto ng mga operatiba ng Q C P D Station thirteen ng labing-walo anyos sa lalaking inirereklamo ng panggagahasa umano sa menor de edad niyang kasintahan sa Barangay Payatas, Quezon City.
Nung natanggap natin ang uh, warrant of arrest laban dito sa akusado, uh, agad tayo nagsagawa ng uh, uh, series of validation. Uh, nung uh, nat- nakatanggap kami ng information regarding dito sa uh, location niya, uh, pinuntahan ng tropa at uh, nag-positive naman. Yung
Ayon sa pulisya, noong Marso na isampa ang kaso. Ang biktima katorse anyos sa Dalagita.
Uh, lumalabas sa investigasyon natin na ang nagsampa ng kaso laban dito sa akusado ay ang nanay ng minor victim niya. At uh, ang sinampang kaso ay uh, rape.
Ikalawa sa most wanted person list ng Q C P D Station thirteen ng sospek. Giit niya, hindi niya alam na may isinampang kaso laban sa kanya.
Bigla na lang po akong ano eh, na inaresto po sa computer shop. Wala po akong kaalam-alam.
So hindi mo alam na may warrant laban sa'yo?
Hindi po.
Ano masasabi mo doon sa alegasyon na ginahasa mo umano yung, yung kasintahan mo?
Hindi po totoo yun. Sumama, hindi na, sumama nga po ako na maayos sa kanila kasi alam ko na wala po naman talaga akong kasalanan.
Nakapag-return of warrant na ang pulisya sa korte at hinihintay na lamang ang commitment order ng sospek. James Agustin, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.